So karon nahinog na atong marang to atong harvest kagahapon. So i-open na to kay nahinog na. Dali ra kay siya mahinog pag once ang marang basaon. So one day lang nahiro, nahinog na siya, no. So ato ang i-open. Shit, kalami. <laughs> Guys. Mm. May kayo. Teka, unte.
Mm. Mm.
Uy. King, lami kaayo, King. Akong kauban nagkuha niya abot naabot man siya tog U K karon. <laughs> King, nahinog na jud ang marang, King. Mm, kalami. Dahil testimony ka kay. <laughs> Huy, perfect jud kay siya, lami jud kay siya. As in. Mm. Mm. Ah. Di tantong hangol no. Yan. Basta dati nag-crave ko ani dati, grabe ang kilo, mahal kaayo.
Sa ko ah?
Sa una, nagdagan kay mig marang. Nagabaligya gani sa una sa Claveria. Tapos dagko kay siya nga marang as in. Tag kinse lang per piece.
Hmm?
Mm, tag kinse lang among baligya. Tapos dagko kay siya lusok. Napod mi ani nga variety, napod mi ato tong murag nangka na gyud siya. Nakatilaw ang Amerikano, niingon siya it looks like a jackfruit kay dagko kay siya diri o kanang lusok bitaw. Tapos giano man to, gipangpatay ang punuan sa marang kay ano man gud siya pag mag Older ang punuan sa marang, dako na kay siyag space nga kaunon. So matabunan ang mga kakao, mga lanzones ana. So pag gamay ra ka og area, dili gyud appropriate nga naa kay tanom nga marang sa imong area kay makaano gyud siya, kanang maka-shade siya sa mga tanom. Mas gwapo man gud ang area na ano, kanang kanang gwapo jud pagkaplano ang mga tanom. Kayo so man nimo nang puno kaayo ang isa ka area.
Nya ma.
Tapos dili siya naga dili siya productive. Kay tungod sa mga nutrients, mag-ilog ang mga roots ana. Gwapo na mo area durian, durian jud tanan ana. Kung kakao, kakao jud tanan.
Pwede na ka maestra mi.
Yeah, trivia. <laughs>
Bahala mo kaon ko.
So mo lang to, bye-bye.